Ang dami na naman bunga. Guys, ito nakatago. Oh, nakatago guys. Oh, guys, ang dami na naman bunga ng ampalaya. Wow. Oh. Nakatago yung iba guys. Ayan. Itlog na lang ang kulang guys. Pag malaki na yan, magigisa ako ng ampalaya. Ito pa pala, oh. Sarap. Ayan. Ang dami. Nakakatuwa guys. Yung iba nagtatago eh. Hello guys, meron po akong chicken dito. Lalagyan ko lang po ito ng asin, paminta, tapos imikos-mikos lang po natin. Siya nga pala guys, itong chicken na to, legs po to. Ayan. Bali, hiniwa ko lang po dyan sa may gitna, tapos ginanyan ko siya guys. Yan. Para mabilis siyang maprito, tsaka para kapag naprito siya guys, luto po hanggang loob. Ayan guys. Pabayaan lang po natin siyang nakababad dyan guys. Siguro mga thirty minutes. Ayan, para lumasa po ang chicken natin. Ayan na po guys, after thirty minutes, ilagay na po natin sa harina. Pagugulungin lang po natin. Ito pa. Ayan.
Tinulungan ko na po si Mama.
Ayan. Ibalot lang po natin sa harina lahat ng chicken. Meron na nga pala ako guys na pinainit na mantika. Ayan. Siya nga pala guys, harina lang to. Harina, tapos nilagyan ko lang ng kaunting cornstarch.
Yan. Pwede na natin prituhin guys. Pwede natin prituhin guys. Ayan. Oh. Ayan. Pangalawa. At ayan na po guys, luto na ang ating pritong manok. Itong isa, muntik pang masunog guys. Ayan oh. Salamat sa panonood. Ayan na po guys, yung kortina na tinanggal ko kahapon. Laban ko naman ngayon guys.